Ngayong gabi, mga Good Samaritan ang bibigyan nating pagpupugay. Makinig po sa mga inspiring na kwento ng mapagkalinga nating mga kapuso. Ang pagtulong sa kapwa, walang pinipiling oras. Araw-araw, may mga taong nangangailangan ng gabay. Buti na lang at may mga nagbibigay pag-asa sa mga taong minsang nadapa. Ganito ang naging misyon sa buhay ng isa nating Good Samaritan, si Doña Consuelo Alger Zobel. Para sa kanya, mahalaga ang pagtulong sa kabataan.
Pero wala siyang mga anak. Hindi sila na, they weren't blessed with their own children. So, um, nung medyo may edad na siya, ganyan, naisip niya later on na iiwan yung kanyang buong kayamanan para sa isang foundation na Consuelo Foundation.
Itinayo ang Consuelo Foundation noong nineteen eighty-eight at iisa ang naging misyon nito.
The, the mission is really uh, the prevention and treatment of um, abuse, neglect, and exploitation of children and women and families. She wanted to renew hope to those who have lost it and to give hope to those who never had it.
Namaalam man si Doña Consuelo noong taong nineteen ninety-nine, buhay na buhay pa rin ang advokasya ng kanyang foundation. At isa na nga si Gilboy sa nabuhayan ng pag-asa. Dati siyang batang kalye, pero sa tulong ng Consuelo Foundation at ng partner nitong Child Hope, nakapagtapos ng pag-aaral itong si Gilboy. Pagka-graduate, pinili niyang suklian ang kabutihang naranasan niya sa pagiging isang social worker.
Tinulungan lang din po ako ng Child Hope. Kumbaga, binalik ko lang din po yung tulong na ibibigay sa akin.
Malaking pagbabago rin ang natamo ni Agnes dahil sa tulong ng Consuelo Foundation.
I was sexually abused by my biological father. And sa ngayon, uh, yun yung pinaka masakit, pinaka <laughs> nakaka-asar, nakakagulat.
Nursing graduate na si Agnes, pero parati siyang naglalaan ng oras para sa mga tulad niyang biktima ng pang-aabuso.
Hindi ata physical na sakit yung kailangan kong matulungan at mabigyan ko ng inspiration yung mga kabata na sa ngayon, nasa center namin na kailangan din nila ng inspiration, kailangan nila na ma-process, kailangan nilang matulungan din at mag- magkaroon ng mga nanggagabay.
At bilang pasasalamat sa taong nagsimula ng lahat, isang art exhibit na may temang pagbibigay ng pag-asa ang inihandog ng foundation para kay Doña Consuelo. Naging espesyal ang ikadalawamput limang anibersaryo ng foundation dahil ang mga artwork, mismong mga beneficiary ang gumawa.
We fit also the artworks to the ages of the, of the children. So when it was time for them to do the workshop, konting crash course on uh, color mixing, tonal values, kasi marami sa kanila, hindi pa sila marunong uh, gumamit ng mga paintbrush, mga paint. So syempre excited din sila. And always something I believed in is when it's a child, it's very natural for them.
Galing sa iba't ibang bahagi ng bansa tulad ng GenSan, Baguio, Bicol, Cebu at Western Samar ang naglalakihang mga painting. Dito sa Quezon City, may isa pa kaming nakitang halimbawa ng pagiging Good Samaritan. Ang cafe kasi na ito, ibinibida ang kanilang suspended coffee movement, ika nga.
Yung mga customers can buy an extra meal or extra sandwich, extra drink for another person na pwedeng i-claim ng ibang tao pagka, at towards the end of the day.
Nagsimula raw ang gawain ito sa Europa. Ang tinatawag na suspended coffee, ibinibigay sa mga taong hindi kayang bumili ng kape. Pero dito sa cafe, kahit anong pagkain, pwedeng bilhin ng mga customer para ibigay sa mga nagugutom.
Inisip namin na tawag lang yung suspended coffee, pero actually, siya ay mga pwedeng suspended items like sandwiches, meal, uh, ibang cold drinks, no? Uh, tsaka iba pang items dito sa cafe.
Isusulat lang ng customer ang kanyang order sa logbook ng cafe. Pwede niyang hayaan na ang cafe ang magbigay nito sa nangangailangan o pwede rin na ang customer mismo ang magbabahagi nito. At mukhang pumatok naman ang idea na ito sa isang grupo ng kabataan na bumisita sa cafe. Aming napag-alaman na ang mga estudyanteng ito na galing Ateneo ay kabilang sa Tugon, isang organisasyon sa paaralan na tumutulong sa mga batang may mapapait na karanasan.
Kami ay nakikipaglaro, nakikipag nagtuturo paminsan na ang pinakalayunin nito ay para matulungan yung mga bata na uh, mapunan yung nawala sa kanila mula sa pang-aabuso at pag-aabanto ng kanilang naranasan.
Sinundan namin ang mga estudyante sa kanilang pag-aabot ng tulong.
Gusto niyo ba kumain? Opo. May bibigay lang kami. Oo, pero hindi siguro ano kasya sa inyo. Share-share na lang kayo. Opo. Sige. Dapat lahat makakain, ha? So, palaman niya, keso.
Thank you po.
Ang makitang sabik na kumakain ang mga bata, tuwa ang hatid sa mga customer.
Masaya na kahit sa fifty pesos lang namin na konting uh, sakripisyo lang, malaki yung natulong namin sa mga bata. Tapos uh, ang laki ng narating niya.
Sabi nga nila, sa pagtulong sa kapwa, hindi lang ibang mga tao ang natutulungan, kundi pati na rin ang ating sarili. Masarap kasi ang pakiramdam ng tumutulong at madali lang tong gawin dahil anuman ang edad o estado sa buhay, pwedeng maging Good Samaritan.